Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till
Yo, what's up? Nandito nga pala kami sa Batangas ngayon. Pag nagtaal loop kayo, dadaan din kayo dito sa Cuenca. Yan, dito, paliko. Yung sa may Jollibee, tas Phoenix Gas Station. Ito yan. Tuturo ko sa inyo yung ano, kung saan nandaan papuntang view deck. Yung isang way na tuturo ko, doon sa may iglesia. May daan din doon. Actually, marami naman daan doon. Update na lang namin kayo pagka malapit na kami doon. Yun, what's up guys? Dito na tayo sa Cuenca. Mula dito, dito kayo liliko sa may iglesia. Yan, kapag ka lumagpas na kayo dyan sa tulay na bakal, yung kulay pula ang pintura. Yan, may makikita na kayo after nito. Ito, iglesia na to, yan. Kakanan kayo dito. Yan, yun yung nilikuan ng Toyota Avanza. Yan, kanan kayo dito. Hop, unang liko, kanan. Tapos diretso. Diretso lang kayo, dire-diretso. Huwag kayo basta-basta, ano, wala pa kayong lilikuan. Tumbukin nyo lang yung ano, yung dulo. Yan, yan itong Cuenca Institute sa kanan, yung District Hospital na Martin Marasigan sa kaliwa. Yan, dire-diretso lang. Huwag kayong liliko, basta diretso lang hanggat matumbok nyo yung dulo. Yan, yan, ito yung dulo. Yan, pader na yan, di ba? T-section na yan. Yan, kakaliwa kayo ngayon. Yan, pangalawang liko, kaliwa. Yan, ito na yung dulo. Kasi wala nang ibang ano eh. Wala na, wala na kayo ibang lilikuan dito. Kanan lang sa kaliwa. Ayan. Kaliwa, diretso lang uli. Kita nyo tong road na to. Ingat lang sa mga humps dito kasi minsan yung iba hindi nakita yung humps. Yung iba, burado ng pintura. Yung iba naman, walang pintura. Kaya kakulay ng semento. Although hindi naman siya kasing diretso na road, pero sa perception nyo ay diretso. Ayan, tapos kakanan kayo. Kanan. Op, pangatlong liko. Tama, nakatatlong liko na tayo na. Tapos huling liko, pang-apat ay kaliwa. Didiretso nyo rin, dulo rin to. Yan, kakaliwa kayo dyan.
Yan. Dapat madadaanan nyo yung Barangay Hall. Barangay Hall yan, di ba? Ayan, Barangay Hall yan sa kaliwa. Ayan. Tapos yun na, ito na yan. Diretso nyo na lang. May mga signboard naman doon ng ano, Lumampao. Dito rin pala ang daan papunta doon sa Imelda's Garden, yung bagong bukas na ano, pasyalan din. Halos ano, kung ayaw nyo naman doon sa Imelda's Garden, o kaya kung pumunta kayo sa Imelda's Garden, day-, dayuhin nyo na rin yung Lumampao View Deck. Yung Lumampao View Deck ay walang bayad. So, ginawa lang talaga siyang view deck. Ayun yung nilabasan ng kotse na yan. Yan yung sa Sablay. Diyan yung Imelda's Garden. Ayan, turn left, Imelda's Garden. Ayan. Yan, dyan yun, nakakyat. Marami nagja-jogging dyan. Dire-diretso lang yan. Sundan nyo lang tong road na to. Hindi kayo maliligaw. Yan. Kasi wala namang ibang lilikuan dito. Yung mga maliliit na eskinita, huwag nyo likuan yan. Diretso nyo lang tong main road. Yan. Yan, Mount Maculot, Rocky Road. Oh. Yan. Tapos dito yung ano, papuntang Lumampao View Deck. Pag nakita niyo yung ano, Barangay Don Juan, Cuenca, Batangas. Dito yung view deck ng Lumampao. Yan. Nakita. Maganda dito, tahimik dito. Pagka nagtaal loop kayo na rides, eh, daanan nyo na rin ito. Malapit lang naman kasi siya. Lalo na't nakamotor. Yan, ito na yun. Makikita niyo yung view deck dyan mamaya. Oh, yan na yan. Yung Lumampao View Deck. Dito tayo magparada. Ito na. Puntahan na natin saglit. Tingnan natin yung view. Ay, lubid. Bawal kasi yung ano, ipasok yung sasakyan. Yan, may road kasi dito. Hindi natapos na road. Yan, ang view deck dito. Yan ang view dito. Di ba? Parang Batanes. Ayan, oh. Yan yung road na yan, hindi natapos yan. Nagka-problema yata sila dun sa may-ari ng lupa. Nadadaanan. Pero road sana yan kasi may community sa baba. Na doon ang daan. Hagdan siya. Yun yung one thousand five hundred steps. Para mababa mo yung community doon. Yung iba na may mga karga, sa kabila yata bumababa. Sa kabila yun ah. Para magbangka na. Kasi matarik yan. Ito sana yung road access para doon sa community, kaya lang nagka-problema sa lupa. Maganda sana kung natuloy. At least madali yung access. Nahira, hindi na mahirap dito. one thousand five hundred steps eh. Nababa ko na yan dati. Talagang hihingalin ka dyan. Kung mahina-hina ka, hindi mo kakayanin yun.
one thousand five hundred steps, may sakit sa hita. Ang ganda tumambay dito, magdala kayo ng sarili niyong pagkain. Ayun, ang Imelda's Garden pala oh. Ayun, ito lang, tambayan. Halimbawa, Taal Loop kayo. Punta kayo dito, pahinga muna, from Manila, biyahe. Stop muna kayo dito kung may dala kayong sarili. Oh, may mabibilan din pala dito. Pwede kayo mag-almusal dito, magkape, habang ganito yung view. Diba? Tapos larga uli, paikot, pa-Lemery, ganyan, Taal Loop. Yan, ang Lumampao View Deck. Tapos yun naman yung one thousand five hundred steps para ma-access mo yung community, pababa. Malalakas ang baga ng mga tao nakatira dyan. Siyempre, biro mo, daily, ganyan. Akyat baba sila. Ang tanong dyan, yung mga online delivery, yung Shopee, Lazada, <laughs> bumababa kaya sila? Ganda ng view. Lumampao View Deck. Libre lang. Sayang di lang talaga natuloy itong road na to eh. So guys, yun lang. Pinakita ko lang sa inyo. Dayuhin nyo rin to uh, kung sa Taal Loop lang. O kaya kakain kayo ng lomi uh, dito sa Cuenca. Pwede kayo bumili doon sa may palengke. Malapit ng palengke dito. Ang daming mabibilan doon. Oh, may tinda rin palang buko dito. Pwede rin kayo magbuko. Ito nga pala yung ano, one thousand five hundred steps. Yan, dito entrance nun. Bababa kayo niyan dito. one thousand five hundred steps yan. Matarik yan. May hagdan naman siya. Pero nakakahingal, masakit sa hita. Kaya dapat nakapang-jogging attire kayo pag kung balak niyong bumaba dito. Tuloy-tuloy yan, pababa, pa ganyan. Ito medyo gradual pa yan. Pero pagdating doon sa bandang gitna, medyo tumatarik na siya ng tumatarik. Kagandahan lang malilim. Yun nga lang, manipis ang hangin kasi nga natatakpan kayo ng mga puno. Yan lang guys. So, at kami ay pauwi na. Let's go. Yon guys. Yun ang Lumampao View Deck. So, pabalik na tayo. Pabalik naman dito, madali na. Pwede naman kayong bumalik doon sa pinanggalingan natin kanina. Or pwede rin pag ginugol nyo, ang labas nyo sa may palengke. Magandaan dito, hindi ganun kainit kasi malilim. So hanggang dito na lang ang video ko. Putulin ko na. Please like and subscribe sa aking channel. Ride safe po sa ating lahat. Salamat po sa mga nanood.